Isang maliwanag na umaga ngayon na naman ang ating pag-uusapan. Bumabati na naman ako sa inyo na hindi ko na naman kayang ipaliwanag ang aking makasaysayang nagaganap sa buhay. Ang ating pag-uusapan, una'y Diyos, ha? Pangalawa yung aking ginagampanan. Itataas ko muna. Ama namin nasa langit, ako po'y muling naririto na bumabati po sa inyo. At ganoon din po ang aking mga panalangin sa mga may karamdaman. At kami po ay naririto bilang tao, lagi po kaming nakaharap sa pagtitiis. Ako po ay nagtataka, bakit po kaya ganun ang tao? Lahat na lang ay may karamdaman. Apaka-sensitive po ng katawan ng tao, daliri, tainga, mata, lahat ng bagay. Kaya ang tanging masasabi sa inyo, lagi na lang tayong huwag makalilimot. Kasi talagang wala tayong magiging tagumpay kundi ang ating pagtawag sa mahal na Panginoon, pakikipag-ugnayan sa lahat ng oras. Kaya kung kayo man ay lagi kong dinadalaw, ala na tayong magagawa. Ngayon ko napatunayan na dugo, tubig, lahat ng karamdaman. Kaya tanging ang handog kong salita sa inyo tanging pagtawag sa Panginoon ang ating gagampanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ako'y muling magbabalita ng kapraso, hindi na po pakahahabaan. Ang aking pulot na balita po ay tungkol sa ating mata. Ang mata po natin para rin kasangkapan. Ha? Maganda po hanggang nagagamit na bata-bata ka pa. Pero pag umidad na po, naroroon na ang problema. Kapag humina ang dugo, malabo ang mata. Ha? Kapag merong tumaas ang sugar, malabo ang mata. Pag may diabetes, malabo ang mata. Naroroon na po lahat ang kahinaan. Kaya po ang tanging kong masasabi sa inyo at kaprasong alaala, paalaala sa araw na ito. Iingatan niyo po ang mata ninyo sa ipaghalimbawa mo matutulog kayo. Kinakailangan po na papatayin niyo pinakamaliwanag, hindi baling madilim ang ilaw. Basta yung pag nadilat po kayo, ay maganda ang inyong paningin kahit na madilim. Kasi sa napurabahan ko po sa aking edad na 83, talagang napakabigat po ng lumabo ang mata. Ha? Kapag lumabo na ang mata, wala ka ng buhay. Parang bahay na walang ilaw. Kaya kung sakali man at ako'y nagpapaalala sa inyo, ha, konting pag-iingat lang. Kasi lahat ng karamdaman na ipaliwanag ko na sa inyo ang mga nagiging dulo at indulto. Pero ngayon po, sa aking mga natutuklas, ang pinakamahirap po pala lalo ay ang mata. Kapag po ang mata natin nawala na, wala na po tayong buhay. Para tayong patay na kumikilos na lang, wala na tayong nakikita. Masasabi kong kapag ikaw ay nabulag, malayo ka na sa pagkakasala. Kasi hindi mo na kailangan ng kausap eh.
Kaya kung sakali man talagang, talagang nakaregla tayo, lumagay na tayo sa diretsong daan na line na wala tayong pagtitiisan. Ito pa, aking paalala. Kapag isang ang mga kusinera ay nagluluto, huwag kayong nagbabasa ng mata. Napakabilis makalabo. Nagkakaroon agad ng pilak ang loob ng mata. Kaya kung ako man, nilinis ako at nilinis ako ang lahat ng tao sa mga karamdaman dumadating. Iyon ang tunay kong paalala, lalo-lalo sa mata. Napakahirap po. Kapag ikaw ay malabo na mata, nag-iisa ka na lamang sa kwarto, ala ka na lang pinakikinggan kundi ang yanig ng nagdadaan, yung pakiramdam sa paa. Ha? Kaya isang maligayang umaga, pag-iingatan natin ang ating mata. At kinakailangan na huwag nating pababayaan na humina ang ating dugo. Kasi dito sa aking nalalaman nito, kapag kasi humina ang dugo, hindi rin kayo maooperahan. Kaya bumabati din ako sa tungkol sa mata, sa EO. Kasi kinakailangan ang isang mata ng tao, talagang i-double check nyo. Kasi kinakailangan iyan talagang ayos na ayos para ba hindi nagkakaroon ng problema sa operasyon. Kasi kapag hindi ayos ang timplada ng dugo at may kulang na isang puntos, ha, ang ibig sabihin niya kulang sa langis. Kumbaga sa barko, hindi pwedeng umandar ang barko pag ang langis ay kulang. Laging sakto yan. Itanong niyo sa akin kung bakit. Kasi ang mata natin, kapag inoperahan, dudugo yan. May mga pagkakataon na hindi maiwasan ang pagdugo. Pangalawa niyan, para rin, ngayon ko na-trace ang mata pala ganito. Para rin lang na kapag nagkulang sa simyento, hindi mabubuo yung loob, hindi maghihilom. Kaya ang aking paalala sa umagang ito, hindi baling mahirap kausapin ang doktor sa pagpapacheck up. Magtiyaga kayo ng check up, check up, check up. Talagang pag kayo maayos na yung dugo ninyo, maayos ang katawan nyo, ayo magpa-opera kayo. Pero yung sasabihin dalos-dalos na magpapa-opera kayo agad ng mata, na isa, dalawa, tatlo punta sa EOA, operasyon na. Hindi baling check up, check up, check up, check up para maging maganda ang daloy at magiging wala kayong pagsisisihan. Kaya ang ating tinalakay ngayon sa umagang ito ay tungkol sa mga hiwaga ng karamdaman, lalo yung mga napapasma, yung mga nagtitinda ng mga kakanin. Huwag kayong basa ng basa ng kamay. Kailangan kayo ay may guwantes na plastic para maiwasan. Kasi kapag ito'y namanhid na, nako, para na rin kayong paralitiko. Hindi na kayo maligaya, hindi na rin kayo mangingiti. Kaya kung ako man ay dumadalaw sa inyo araw-araw, ha, may paalala akong bit-bit, ha, bit-bit na hindi ninyo makakalimutan ang aking kapra-kaprasong paalala sa araw-araw na ito. Kaya kung sakali man na ako ay nangusap sa inyo, ala akong masasabi kundi ibigay natin sa itaas, sa mahal na Panginoon ang ating buhay para tayong laging may kalaro.
Kaya bumabati rin ako sa mga senior citizen, lalaki o babae. Ang tangi kong masasabi sa inyo, ha, yung inyong, naku, yung ilaw, oh. Yung inyong mga ano, ha, eto, dinalaw ko kayo muli ng Labatiba. Kaya kung sakali man, hindi ko na ipapaliwanag ito at pagsilip mata lamang ang aking ginagawa. Bumabati ako sa lahat na nagpa-follow up. Talagang sumilip lamang ako sa araw at oras na ito. August 16, nagmamahal ako sa inyo. O sige, bye-bye. Maraming maraming salamat sa inyo na tayo ay nagkikita pa araw-araw at buhay pa tayo. Bye-bye.